Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Webes, ikalabing anim ng Oktubre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga Roma. Mga kapatid, ngayon ay nahayag na ang pagpapawalang sala ng Diyos sa mga tao ito'y hindi sa pamamagitan ng batas, bagamat ito'y pinatotohanan ng kautusan at ng mga propeta. Pinawawalang sala ng Diyos ang lahat ng nananalig kay Yeso Kristo sa pamamagitan ng kanilang pananalig sa Kanya, maging hudyo at maging hentil, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang karapat dapat sa paningin ng Diyos. Gayunman, dahil sa kanyang kagandahang loob ay pinawalang sala sila sa pamamagitan ni Kristo Yesus na nagpalaya sa kanila. Siya ang itinakda ng Diyos na maging handog upang sa pagbubo ng kanyang dugo ay may patawad ang kasalanan ng tao sa pamamagitan ng pananalig sa kanya. Ginawa ito ng Diyos upang ipakilalang siya matuwid sapagkat noong una nagtimpis siya at ipinagpaumanhin ang mga ng nagawa ng mga tao at sa ngayon, pinawalang sala niya ang mga nananalig kay Yesus upang patunayang siya matuwid. Ano ngayon ang ating ipagmamalaki? Wala. Bakit? Dahil lamang ba sa hindi natin pagkatupad sa kautusan? Hindi, kundi dahil sa ating pananalig kay Kristo. Sapagkat maliwanag na ang tao ay pinawalang sala dahil sa pananalig kay Kristo at hindi sa pagtupad ng kautosan. Ang Diyos ba'y Diyos lamang ng mga Hudyo? Hindi ba Diyos din siya ng mga Hentil? Oo, sapagkat si Diyos ng lahat, yamang iisa ang Diyos. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos! Salmong Tugunan Sa piling ng pong Diyos, may pag-ibig at pagtubos. Sa gitna ng paghihirap, tinawag ko'y Panginoon, Panginoon, ako'y dinggin, pagka ako'y tumataghoy. Dinggin mo ang pagtawag ko paghingi ng iyong tulong. Sa piling ng poong Diyos, may pag-ibig at pagtubos. Kung ikaw ay may talaan nitong aming kasalanan, lahat kami ay tatanggap ng hatol mong nakalaan ngunit iyong pinatawad, kasalanan ay nilimot. Pinatawad mo nga kami upang sa iyo ay matakot. Sa piling ng poong Diyos, may pag-ibig at pagtubos. Sabi ka kong naghihintay sa tulong mo, Panginoon, pagkat ako'y may tiwala sa pangako mong pagtulong. Iyang aking pananabik, Panginoon, higit pa sa serenong naghihintay ng pagsapit ng umaga sa piling ng poong Diyos, may pag-ibig at pagtubos. Aleluya, Aleluya! Ikaw, O Kristo, ang daan, ang katotohan at buhay, patungo sa amang mahal. Aleluya, Aleluya! Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Yesus, Kawawa kayo, ipinagtatayo ninyo ng magagarang libingan ang mga propetang pinagpapatay ng inyong mga magulang. Sa ganitong paraan, kayo na rin ang nagpapatunay na sangayon kayo sa mga ginawa ng inyong mga magulang, sapagat sila ang pumatay sa mga propeta, at kayo naman ang nagtatayo ng libingang puntod ng mga yaon. Dahil dito'y sinabi rin ng karunungan ng Diyos, magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at ng mga apostol. Ang iba'y papatayin nila at uusigin ng iba. Sa gayoy, lalagpak sa laing ito ang parusa dahil sa pagpatay sa mga propeta. Buhat nang itatag ang sanlibutan, magmula kay Abel hanggang kay Sakarias na pinatay sa pagitan ng damba ng sunugan ng mga handog at ng gusali ng templo. Sinasabi ko sa inyo, lalagpak sa lahing ito ang parusa dahil sa kanilang ginawa. Kawawa kayo mga dalubhasa sa kautusan sapagkat inalis ninyo ang susi ng karunungan. Ayaw na ninyong magsipasok, hinahadlangan pa ninyo ang mga nagnanais pumasok. At umalis si Yesus sa bahay na iyon mula noon tinulig sana siya ng mga eskriba at ng mga pariseyo at pinagtatanong tungkol sa maraming bagay upang masilos siya sa kanyang pananalita. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,